Welcome. Ngayong araw, pupunta ako sa Shell Boso-Boso para makipag-meet sa aking mga kuya sa aming AGUILEON Overland Eagles Club. Lahat kami ngayon ay mga naka four wheels, mga naka pang off-road. Pupunta kami sa Sitio Manggahan, Barangay Daraitan, para muli ay ganapin namin ang aming charity. Kami po ay magbibigay or magpapaabot ng kaunting tulong sa abot ng aming makakaya at makakayanan. Meron kaming mga dalang solar lights, meron kaming water gallons, at saka mga bigas. Meron kaming dalang mga bigas para sa 100 pamilya. Paalis na ako, nandyan na yung aking sundo sa labas. Kaya let's get it on. Dilim, ang dilim, ang dilim. Yeah. Yan. Ito na yung cooler. Ay, ayan na, pumaparada na. Andito na kami ngayon sa Shell Boso-Boso at andito na rin ang ating mga kuya. Bale, ito yung aming ginamit na service sa sakyan ni Kuya Andrew. Ayan na sila, oh. Kuya Delo! Yan! Woo! Morning, Kuya! Morning!
Morning, good morning.
Okay, Jerome. Morning.
Oh, nahihila pala sa atin.
Kayo ba may mga dalang pangligo? Ha? Masarap doon. Si Kuya Kelly,
Ano? Sabi?
pag alis namin, nagpe-prepare pala. <laughs> Sige, ina ng gising. Hindi, kung ano, hindi ba tayo magbe-break pa sa ano?
Saan doon tayo?
Pwede sa kambingan.
Sa kambingan, dito.
Sa baba. Gusto naman sa kambingan.
Gutom na eh.
<laughs> So, ito. <laughs> Long time no see, ah. Dito sa may Hino, nandito yung aming mga Mga ipamimigay na mga solar lights at saka mga galon. Andito sa Hino, no?
Tsaka bigas.
Okay, tsaka yung bigas. So ito si Kuya Jai, yung kanyang Raptor. Tapos yung wild truck ni Kuya Armin, ang aming presidente, at ang Fortuner ni Kuya Andrew. May mga susunod pa sa amin dun sa location sa Barangay Daraitan mamaya. So, nag-check na rin ako sa ano ko. Oo nga pala, di pa ako nag-check sa aking ano eh.
May signal ba dito?
Meron malakas ang signal dito.
Ang tanong ko, Dan, makakapasok ako.
Ha?
Kaya yan eh, no?
Kaya yan! Kaya nga ng Innova, kaya ng mga ano eh.
Ako na, ulit kasi din ako.
So yung paglabas lang, halimbawa, medyo ano, pero hindi, kaya yan.
Kaya kaya ng driver?
Ayun, ang ewan ko. Medyo madilim pa, pero doon muna kami sa kainan at para mag-almusal. At the same time, hihintay namin yung aming dalawang kasama pa na nakamotor, si Kuya Gian at saka si Kuya Kelly. Nasa Mindanao Ave pa. So ito na yung isang serving nila oh. Sarap. Pwede na magdalawang tao sa isang serving oh. Almusal pa lang naman eh. Kaya mga banye-banyerang sabaw.
Ate, may taba? Dadalihin na naman ako nito.
Kakakain lang, inaantok na naman. Hindi ka makakatulog sa sasakyan. Daming rider! Ang hirap din talaga, no? Videographer ka o cameraman ka, nagbablog ka, driver ka pa. Kulang na lang, magpalipad pa ako ng drone eh. <laughs> Saan na yung drone? Yun, nagpalipad kami ng drone dito sa Marilaque. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Hindi kita. Yun. Lapit na siya bumaba. <laughs> Alright. Grabe, ganda ng kuha ng drone. Ah, pwede mo na siyang abutin dyan sa bintana. <laughs> Saan na yung drone? Ang ganda ng kuha eh. Dito na lang namin naabutin yan sa may bintana. Ayun na siya oh. <laughs> <laughs>
Huwag kang aalis.
Ay, inabot na lang, di ba? Galing! Alright! Andito na kami sa ginagawang kalsada. Medyo mahaba-haba na yung nasementuhan dito. Dito sa kaliwa. Yan. Pero napakadelikado pa rin sa motor to dahil madulas yung lupa. So, ito pa lang yan. Meron pa tayong masarap na dadaanan doon. Maya-maya lang. Lapit na, malapit na. Ito naman, oh. Ganda ng daan, ganda ng daan. Kaya nawawala yung van eh. Nagantayin natin yung van. Yung van kasi, yung Hino, hindi makatakbo ng maayos dito. Kaya bagal-bagal lang tayo. Ano yung bintana mo? Siyempre, sarado yan.
Hindi ko nga sa'yo. Ano mo eh.
<laughs> Magpapalipad lang doon, sarado yung bintana.
Tiwala sa akin eh.
Na! Lumilipad na yung drone. <laughs>
Yan mo
Yung mga puno ah, bigla natakot oh. <laughs> Baba mo ng konti. Biglang natakot sa drone niya. <laughs> Dami puno. Tingnan mo naman oh. Oh, nandyan lang sa ilalim ng mga sanga-sanga lumilipad yung drone. Di ko makita eh. Nandun sa likod.
Teka, pagkalan mo, Pops, na nagkakat-kat ng konti. Kinakabahan ako ba mamaya? Sumasabit na to eh.
Baka sa susunod siya naman yung may operate natin. Operation Hanap Drone.
Bagal niya pagka, ano, pagka,
Ayos lang. Ayun yung drone sa harap namin, oh. Pasayaw-sayaw siya, oh. <laughs>
Oo, shout out.
Shout out to sa spearhead namin.
Mainit. Nahuli, nahuli.
Yan lang, ngayon lang ako nakakita ng spearhead na ngayon lang dumating.
Hindi. Dalawang ginampanan ko, sweeper.
Hey.
Sweeper sa spearhead.
Ayan. Magmaruya na po tayo. Ang sarap ng maruya.
Si Kuya
Maruya dito, kuya.
O ano, nagutom ka?
Jack, nakahinga na ng malalim.
Kakapalipad ng drone.
Kakapalipad mo ng drone?
Iwan sa likod eh.
Hindi talagang inaano sa likod.
Oo. Sige.
Inaano namin sa likod, kuya, kasi sinusundan nga tayo. Getting ready na kami sa mga ipapamigay. At nandito na yung mga families na aming babahagihan. Nandito na sila sa may kubo. Kaya ka-ready na sila. May mga kanya-kanyang stab na maya yan, kaya iwas sa pagkakagulo or agawan tayo. Uy, ang lakas naman yun. Ay, talaga si Jerwin Malibag, ibang klase talaga.
Mabilis yan.
Oo. Parang si Jerwin naglilibag.
Ito.
Ah, hindi, ano yan, eh, tagakain lang yan.
Wow.
So kaya na, doon tayo sa bigas. Yan. Ah, di ko alam eh. Ah, doon sa kabila. So ayun yung solar light. Yung mga galon. Kuya. Tama, kuya. Alright. Uy, ang ganda ng galon. Kulay pink. Okay, pa isa-isa lang. Ah, kuya, dito na lang sa may ano.
Yan na rin.
Oo, sa tabi-tabi na lang din. Ito na yung mga bigas.
Iba t-shirt ah. Supervisor namin, sir.
Ah, ayan, kuya, ayan.
Official, official, official yan.
Pa.
Ah?
Oh, ayan, yan.
Para supervisor, tingnan nyo. Ayan, nagtuturo, nagtuturo.
Yan namin, pogi namin na taga-baba.
Ah, si Jerwin naglilibag po. At ang taga-abot ng mga bigas. At si Jerwin Malibag, ayun. Ayun, si Jerwin Malibag.
Ito po na amin pong ang biyaya na nanggaling sa inyo, Panginoon. Kayo po ang nagtunay na nagbibigay. Kami po ay kasangkapan lamang na dito para po kami makapagbigay. Salamat po sa mga tulong po ng sitio leader at kay Grace na nagpaunlak po sa amin na kami po ay makapagbigay po dito ng tulong sa mga mamamayan po ng Sitio Manggahan. Salamat ng marami, Panginoon, muli sa amin pong club, ang AGUILEON Overland Eagles Club na inyo pong ibinigay para kami po ay matatag at maging katulong po ng mga community na kagaya na ito. Ito pong outreach na ito, Panginoon, ay kayo po ang madakila, wala pong iba. Salamat po ng marami. Ito pong aming dalangin sa pangalan po ng inyong anak na si Jesus. Amen. Amen.
Ang pangunahing tulong na kinakailangan ng mga tao dito ay ang dagdag solar lights para sa kanilang mga kalsada at dito sa area na malaking bakante. So, hindi sila naaabot pa ng gobyerno para malagyan ng kuryente sa lugar na ito. Nagbigay rin kami ng mga galon ng tubig para magamit nila sa kanilang pag-iigib at malagyan ng kanilang mga malilinis na iinumin na nanggagaling at iniigib pa doon sa merong bukal. Nagbigay na rin ang aming club ng tigta-3 kilong bigas sa bawat pamilya. Para na rin sa karagdagang tulong para sa bawat pamilya na naroroon. At the same time, meron silang dagdag pagkain sa kanilang hapagkainan. Napakasarap sa pakiramdam ang tumutulong tayo sa ating kapwa sa pamamagitan ng samahang ito ng Eagles at ng aming club na nagtiyaga na mag-contribute ang bawat isa sa maliit na halaga na aming naipon. Ay nabili namin ang mga bagay at gamit, pagkain na dapat naming ibigay at kailangan ng mga tao doon. Maraming maraming salamat sa aming club, lalong-lalo na sa Diyos na nagbigay ng lakas sa amin para makatulong. Meron pala kaming miyembro sa Aguilio na Hapon. Ito.
Inang mamaya po dun po sa akin.
Bakero na eh.
Sayang ang gluta. Kung maiinitan. <laughs> Marami pa po tayong mga goods.
Opo. Wait lang, sir, kasi andun, ayun pa yung...
Wala pa yung ibang mga tao. Ito, sabi ni Ate Grace, andun pa raw yung iba.
Namin, no,
Hindi pa nagdadatingan.
Sir, pahawak muna po nung natapos na. Sino po?
Akin na po. Yan. So, ito na yung mga natapos. So, marami pa. 100 families kasi yan eh. Hindi pa naman dumating kaagad yung iba. So, baka nagsimba pa yung iba.
Kasalanan po ni Kuya Gian.
Kasalanan ni Kuya Gian.
<laughs> Ayan.
Si Kuya Gian.
Ayan po.
Alas 10 sinabi.
Ayan, nagkakasisihan na po. Kasi siya po yun, siya po.
Kaya pala na late siya kasi alas 10 pa ang usapan.
10 a.m.
Hindi naman pala siya late sa sarili niyang oras na ginawa. Alas 10.
Kala nyo mauna kayo ha?
Samantalang nung panahon na nandito kami noon, sabi ko, maaga kaming pupunta.
Tingin daw, tingin. Kuya Andrew.
Punta muna tayo sa ilog. Tayo eh magtampisaw ng kaunti, magbasa ng paa. Sarap tubig dito eh, malamig. Ooh, linaw oh. O, di ba? Wah, sarap.